Kahulugan ng kidlat sa panaginip. Naranasan mo na bang mapunta sa isang bagyo tungkol sa kidlat na napakaliwanag na nakakasakit ng iyong mga mata? O tungkol sa kulog na nagpapanatili sa lahat ng buhay? Sa karamihan ng mga kaso, ang mga panaginip ay isang paraan para makipag-usap tayo sa ating hindi malay. At pagdating sa panaginip tungkol sa kidlat, kailangan natin magkaroon ng kamalayan sa ilang mga bagay. Ano ang kahulugan ng kidlat sa isang panaginip? Kapag nanaginip ka tungkol sa kidlat, maaaring ito ay isang simbolo para sa maraming bagay. Maaaring ito ay kumakatawan sa iyong kakayahang umabot sa mataas na taas o maaaring ito ay isang babalang senyales na may mangyayari. Maaari rin itong mga hulugan na kailangan mong kumilos ng mabilis. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tinamaan ng kidlat. Ang panaginip na tamaan ng kidlat ay nangangahulugan na dumaranas ka ng panahon ng pagbabago at kawalan ng katiyakan. Maaaring iniisip mo ang tungkol sa malalaking pagbabago sa buhay o nakakaramdam ng maraming stress. Ngunit kung hindi ka sigurado kung ano ang susunod na gagawin, gumugol ng ilang oras sa pagmumuni-muni sa iyong buhay. Subukan makipag-ugnayan sa kung ano ang gusto mo at kung ano ang gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng kidlat. Ang nakakita ng kidlat sa isang panaginip ay may ilang mga kahulugan na naiiba depende sa iba pang mga elemento ng panaginip. Sa kaso ng nakakita ng kidlat, kadalasan ito ay binibigyang kahulugan bilang isang senyales na ang buhay ng isang tao ay malapit ng magbago ng malaki at ang mga bagong karanasan ay malapit ng sumunod. Kung nakakita ka ng kidlat sa iyong panaginip, nangangahulugan ito na may mga kakaibang mangyayari sa iyo at dapat mong asahan ang ilang mahahalagang pangyayari sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kidlat na tumatama malapit sa iyo. Ang panaginip na may kumikidlat malapit sa iyo ay maaaring magmungkahi na tinutulungan ka ng universo sa pagkumpleto ng isang layunin o maaaring ito ay nagbababala sa iyo na magpatuloy ng may pag-iingat, lalo na kung masusumpungan mo ang iyong sarili sa peligro o mapanganib na mga sitwasyon habang nananaginip na kumukulod at kumikidlat sa iyong lugar.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kidlat. Ang panaginip ng tama ng kidlat ay nagpapahiwatig ng paparating na pagbabago o pagbabago sa buhay. Maaaring nasa bingit ka ng isang malaking pagbabago sa buhay o ang iyong kamalayan ay maaaring abala sa gayong pagbabago. Bigyan pansin ang maliliit na detalye habang ginagawa mo ang iyong araw dahil maaaring sila ay mga harbinger ng mga positibong pagbabago sa abot tanaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bagyong kidlat. Kidlat at mga bagyo sa panaginip maaaring sumagisag ng galit at pagkabigo. Ngunit maaari rin itong maging mga tagapagpahiwatig ng hilig, inspirasyon at pagnanais na mangyari ang mga bagay. Ang panaginip ng kidlat ay maaari ding sumisimbolo sa kapangyarihan o kontrol. Maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong magsikap ng higit pa sa trabaho o sa iyong personal na buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong natamaan ng kidlat. Ang panaginip tungkol sa isang taong natamaan ng kidlat ay isang senyales na dapat kang mag-ingat sa kanilang mga intensyon at bantayan silang mabuti. Kung ang taong natamaan ay hindi nakaligtas o kung sa panaginip mo ay ikaw iyon, ito ay indikasyon na mayroong isang bagay sa iyong sarili na kailangan mong magbago para sa ikabubuti. Kahulugan ng panaginip tungkol sa madilim na ulap at kidlat. Umuulan ng mga ulap at kidlat ay tanda ng malas, ngunit ang madilim na kalangitan ay hindi lamang tagapagbalita ng mga problema. Ang madilim na ulap ay maaaring kunin bilang isang tanda o babala. Kung napanaginipan mo ang mga ito, kumilos ng maingat upang maiwasan ang hidwaan, tulad ng paghingi ng pangalawang opinyon kapag nasa gitna ng hindi pagkakasundo o sinusubukang iwasan ang matalik na salungatan sa isang mahal sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lilang kidlat. Ang mga panaginip tungkol sa lilang kidlat ay tanda ng kasaganahan at tagumpay. Sinasabing ang panaginip na ito ay mas malamang na mangyari kung ikaw ay nasa isang mahirap na sitwasyon sa ekonomiya. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig ng mga taong naghihintay ng mabuting balita at mga pagkakataon na lumitaw. Sila ay magiging positibo at matagumpay sa kanilang mga pagsusumikap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kidlat na tumatama sa lupa. Panaginip ng kidlat na tumatama sa lupa ay sinasagisag ng isang makapangyarihang kaganapan na maaaring magbago sa iyong buhay. Ito ay isang mensahe na ikaw ay may lakas at handang sumulong. Ngunit ano ang gusto mong gawin? Ang sagot ay matatagpuan sa lahat ng iba pa sa panaginip. Halimbawa, kung ang nagaganap ang panaginip sa loob ng isang bahay o gusali, pagkatapos ay gamitin iyon bilang iyong gabay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tunog ng kulog at kidlat. Ang panaginip na narinig mo ang tunog ng kulog at pag-iilaw ng isang kidlat ay isang indikasyon na makakarinig ka ng ilang hindi kasiyasiyang balita sa malapit na hinaharap. Ito rin ay nagpapahiwatig na ang ilang mga kaganapan ay malamang na lumitaw na, magkakaroon ng nakakagagambalang epekto sa iyong isip. Kailangan mong maging handa upang makayanan ang stress kung magkakatotoo ang panaginip na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kidlat at apoy. Sa panaginip, ang kidlat at apoy ay kumakatawan sa mga biglaang pagbabago na maaaring mangyari sa ating buhay. Ang pinakakapansin-pansin na interpretasyon ay nagsasangkot ng pag-ibig. Kung nanaginip kang makakita ng mga kidlat ng kidlat, malamang na makakatagpo ka ng isang espesyal na lalaki na magpapainit sa iyong kaluluwa sa kanyang pagnanasa at pagmamahal. Ang panaginip na ito ay dapat ding gawin bilang isang tanda upang kumilos at gumawa ng mabilis na mga desisyon dahil ang oras ay gumagalaw ng napakabilis. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kidlat na tumama sa isang puno. Nakakatama ng kidlat sa isang puno maaaring magpahiwatig ng isang bagong simula o isang makapangyarihang mensahe. Maaaring kailangan mo ng ilang inspirasyon o pagganyak. Ang kahulugan ng kidlat sa iyong mga panaginip ay maaaring mag-iba batay sa kung paano na set up ang panaginip at kung ano ang iyong iniisip bago ka matulog. May isang matandang kasabihan, kapag umuulan, bumubuhos, na naglalarawan sa sunod-sunod na masamang nangyayari kapag tinamaan ng kidlat ang isang puno. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may kidlat. Ang isang kidlat sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang biglaang pagkislap ng pananaw o inspirasyon. Maaaring nakatanggap ka ng impormasyon o isang realisasyon ng sabay-sabay nang hindi namamalayan. Marahil ay iniisip mo siguro kung anong ibig sabihin nito at pagkatapos ay naisip mo ito. Ang sagot ay nagsisiwalat agad at nagkaroon ka ng iyong eureka moment.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa bahay na tumatama sa kidlat. Kapag nanaginip ka ng kidlat na tumama sa bahay, nangangahulugan ito na ang mga bagay sa iyong buhay ay magbabago ng malaki at biglaan. Maaaring nag-aalala ka tungkol sa pakiramdam ng pagkawala o kalungkutan, ngunit hindi ka dapat mag-alala. Ang mga panaginip kung saan tumatama ang kidlat ay madalas na mga pagtataya ng mas maligayang panahon sa abot tanaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makuryente ng kidlat. Panaginip na makuryente sa pamamagitan ng kidlat ay nagpapahiwatig ng biglaan at matinding pagbabago sa iyong buhay. Ito ay maaaring kumakatawan sa isang biglaang paglipat, pagtatapos ng isang bagay o isang malakas na damdamin na kailangan ilabas. Iminumungkahi nito na nakaramdam ka ng labis na pagkabalisa sa isang sitwasyon at kailangan mong bumalik sa isang hakbang at tignan ang mas malaking larawan. Ang panaginip ay maaari rin nagbababala sa iyo na mag-ingat sa mga pagpipilian na gagawin mo sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumatakbo palayo sa kidlat. Ang pagtakbo palayo sa kidlat sa isang panaginip ay kadalasan nagmumungkahi ng takot o pag-aalala sa paggising sa buhay. Maaari itong magpahiwatig na sinusubukan mong iwasan ang isang mahirap na sitwasyon sa halip na harapin ito. Maaari ka makaramdam ng pananakot o pagkabalisa tungkol sa isang partikular na issue at ang mga alalahaning ito ay nagpapakita sa iyong mga panaginip bilang isang imahe ng napipintong panganib na sinusubukan mong takasan, ang kidlat. Minsan, ang isang panaginip na tumakbo mula sa kidlat ay maaari ding sumagisag sa isang pag-iwas. Maaaring ayaw mong harapin ang mga emosyon o sitwasyon na nagpapahirap sa iyo na nagpapakita sa iyong panaginip bilang isang pagnanasa na tumakas mula sa kidlat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bagyo at kidlat. Ang panaginip tungkol sa mga bagyo at kidlat ay karaniwan sumisimbolo ng matinding emosyon, kaguluhan o mga dramatikong pagbabago sa buhay. Ang paghahalo ng kulog at kidlat sa mga panaginip ay kadalasan isang simbolo ng kaguluhan na posibleng nagtatampok ng mga damdamin ng galit, takot o pagkabigla. Ang ganitong mga panaginip ay maaaring kumakatawan sa mga panloob na salungatan, marahil ay nagpapahiwatig ng mga mahihirap na sitwasyon na kasalukuyan mong kinakaharap na nagpaparamdam sa iyo ng emosyonal na pagkapagod o pagkabalisa. Ang mga bagyo mismo ay madalas na nauugnay sa pagpapakawala ng mga emosyon o nakakulong na enerhiya at maaaring sumasagisag sa isang pambihirang tagumpay o paghahayag, habang ang kidlat ay maaaring sumagisag sa isang hindi inaasahan at mabilis na pagbabago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa asul na kidlat. Ang asul na kidlat sa mga panaginip ay may napakatiyak na kahalagahan dahil madalas na nauugnay ang asul sa komunikasyon, kalinawan at katahimikan. Ang pagkakita ng asul na kidlat ay maaaring magmungkahi ng isang biglaang pananaw, inspirasyon o paghahayag. Sinasagisag nito ang kalinawan sa gitna ng kaguluhan at maaaring maging tanda na nasa bingit ka na ng isang makabuluhang pagsasakatuparan o tagumpay. Bilang kahalili, ang asul na kidlat ay maaaring magpahiwatig ng mga marahas na tagumpay sa komunikasyon na nagbibigay daan sa iyong ipahayag ang dating pinigilan ng mga damdamin o magbahagi ng mga ideyang nag-aalangan mong ihayag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malakas na ulan at kidlat. Ang mga panaginip na may malakas na ulan at kidlat ay nagpapahiwatig ng mga emosyonal na kaguluhan at paglilinis. Ang ulan sa pangkalahatan ay nagpapahiwatig ng paglilinis, pag-renew at paglabas ng mga nakakulong na emosyon. Sa makatuwid, kasama ng kidlat, maaari itong magmungkahi na ikaw ay nasa isang panahon ng emosyonal na kaguluhan, ngunit malapit na sa punto ng kaginhawaan o pag-renew. Ang malakas na ulan ay maaari din sumagisag sa kalungkutan o kahit na nakakadepress na damdamin na sinamahan ng mga radikal na pagbabago, na nagpapahiwatig ng panahon ng emosyonal na paglilinis na maaaring mahirap, ngunit sa kalaunan ay hahantong sa mas magandang panahon. Espiritual na kahulugan ng pagtama ng kidlat sa panaginip. Ang kidlat ay simbolo ng pagbabago at maaari itong sumagisag ng maraming iba't ibang bagay sa panaginip. Ang isang bagay na maaaring gusto mong isaalang-alang ay ang espiritual na kahulugan ng pagtama ng kidlat sa iyong mga panaginip. Ang mga espiritual na kahulugan ng kidlat ay kadalasan may kinalaman sa likas na katangian ng panaginip mismo. Halimbawa, kung ikaw ay nanaginip na mapunta sa isang bagyo, kung gayon, maaari kang makaramdam ng labis na pagkabalisa at pagbabanta. Bilang kahalili, kung ikaw ay nanaginip na tamaan ng kidlat, maaaring ito ay isang senyales na may nangyayaring hindi mo naiintindihan o kailangan mong kumilos. Biblikal na kahulugan ng kidlat sa panaginip. Ang kidlat ay isang mahalagang simbolo sa Biblia. Sa aklat ng Genesis, nilikha ng Diyos ang mga tao at pinalaya sila sa lupa. Ang unang bagay na kailangan nila ay liwanag, kaya naglagay ang Diyos ng isang kidlat sa kalangitan upang ipakita sa kanila kung nasaan sila.
Ang kahulugan ng kidlat sa panaginip ay para sa debate. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ito ay kumakatawan sa kapangyarihan ng Diyos, habang ang iba ay nag-iisip na ito ay isang natural na pangyayari. Ano man ang kahulugan, ang kulog at kidlat sa panaginip ay madalas na nauugnay sa takot o takot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tinamaan ng kidlat sa Islam. Sa interpretasyon ng panaginip ng Islam, ang natamaan ng kidlat ay nangangahulugan ng isang malaking pagbabago sa buhay ng isang tao. Ang kidlat ay karaniwan tinitignan bilang isang makapangyarihan tanda mula sa Diyos na nagpapakita ng kanyang kapangyarihan at kapangyarihan. Sa makatuwid, kung nanaginip kang tamaan ng kidlat, ito ay tinuturing na isang banal na intervention o pagpahayag. Ito ay maaaring magpahiwatig ng isang makabuluhan, potensyal na biglaang pagbabago o isang matinding nakapagbibigay liwanag na karanasan na nagbabago sa iyong pananaw. Ang pagbabagong ito ay madalas na nakikita bilang kalooban ng Diyos at ito ay lubos na sineseryoso. Kidlat sa panaginip sa Hindu. Sa simbolismo ng panaginip ng Hindu, ang kidlat ay tinuturing na tagapagbalita ng magandang kapalaran at kasaganahan. Ito ay kumakatawan sa banal na enerhiya at ang pagsaksi nito sa isang panaginip ay pinaniniwalaan magdadala ng mga pagpapala at kasaganahan. Higit pa rito, ang kidlat sa mga panaginip ay madalas na konektado sa diyosa na si Indra, na kumakatawan sa pagbabago at pagbabago. Sa makatuwid, ang isang panaginip ng kidlat ay maaaring magpahiwatig ng paparating na mga pagbabago sa buhay ng isang tao na humahantong sa mga kapaki-pakinabang na resulta. Gayunpaman, ang eksaktong konotasyon ay maaaring mag-iba depende sa iba pang mga elemento na naroroon sa panaginip at mga personal na kalagayan. Konklusyon, ngayon alam mo na ang tungkol sa kidlat. Dapat mong mabigyang kahulugan ang iyong mga panaginip upang mas maunawaan ang kahulugan sa likod nito sa pamamagitan ng pag-aaral tungkol sa biblical at espiritual na kahulugan ng kidlat sa iyong mga panaginip, mas mauunawaan mo ang iyong buhay at kung bakit nangyayari ang ilang mga pangyayari sa iyong buhay.